Hello mga kaboys! May bago na namang susunugin, este lulutuin si Inday. At itong talong na ito, torta ko, hindi ko inihaw. Binalatan ko muna siya at saka ko nilaga dito sa napakaganda kong kasirola na manang-mana sa akin, charot. Habang nilalaga ko yung talong, nag-prepare na ako ng pampalasa sa torta. Lalagyan ko sana ng bawang at sibuyas kaso ayaw ng bunso ko. Ngayon lang siya kakain ng niluto ko kaya okay lang. Masustansya na rin naman to kasi may talong na may itlog pa. Pagkalagay ko ng harina, nilagay ko na rin ng pampalasa at paminta.
Wow.
Nilagyan ko din to ng toyo. Mas madami pa yung hindi nasahod sa kutsara, pero naging templado naman siya. At nung malambot na yung talong, kailangan natin siyang biyakin sa gitna para makita natin baka may kakaibang nilalang. Charot, ready na po ang ating totortahin. Ilagay lang po natin sa itlog na may harina at piga-pigain para lumasa sa lahat ng parte ng talong. Madadami na naman ang kain ko nito. Mahilig kasi kami talaga sa torta. Tuwan-tuwa na naman ang magic kawali ko. Yan kasi paborito niyang niluluto sa kanya. Sanay siya na puro prito lang ang niluluto ko sa kanya. Madalas kasi bumibili lang kami ng lutong ulam. Pero dahil sa reels, ang dami ko nang niluluto sa kanya. Ang galing talaga ni Brother Metz na bago niya ang buhay ko. Charot. Halagang sixty pesos, may masarap na ulam na kami mag-iina. Iba pa din kasi yung lutong bahay, di ba?
Wow.
Mga kaboys, hindi nga ako nagkamali, nasunog nga. Joke lang naman po, dahil lang po yan sa toyo kaya maitim. Ayan na po mga kaboys, luto ng aking torta with calamansi and toyo. Kain na po tayo. O paano guys, sa susunod na lang ulit ha. See you, bye!